Hello, magandang gabi po sa ating lahat. So, hiniwalayan ka ba niya? Siyempre, nasaktan ka. Hindi mo matanggap. Nakikiusap ka na huwag ka niyang iwanan, huwag ka niyang hiwalayan. Tinatanong mo kung ano bang nagawa mong pagkakamali sa kabila ng ginawa mo naman ang lahat ng best mo para mag-work out ang inyong relationship. Ngunit sa kabila nito, nagawa ka pa rin niyang hiwalayan. So, syempre, ikaw naman, nag-effort ka ng husto, binigay mo yung buong pagmamahal at tiwala mo. Nagtiwala ka sa kanyang pangako. Kaya at the end of the day, na dumating na sa punto na nagsawa na siya sa'yo, ayun, labis kang nasaktan. Ngayon, iniisip mong hindi mo kaya na mawala siya. Andun, nagmumukmok ka. Umiiyak ka gabi-gabi, halos kahit araw umiiyak ka. Pero, ano ba ang nararamdaman niya? Siya siguro mayroon na, masaya na sa piling ng iba. Samantalang ikaw nandyan nagmumukmok pa rin, umiiyak, tinatanong kung ano ang iyong pagkakasala. Ngayon, ito ang tanong mo sa iyong sarili. Deserve mo ba to? Deserve ko ba ang masaktan ng ganito sa kabila ng mga paghihirap, sa kabila ng effort, sa kabila ng pagtitiis ko sa aming relationship? Yan ang iisipin mo. Deserve ko ba ang umiyak ng umiyak na lamang? Hindi, girl. Dapat mag-move on ka. Ipakita mo sa kanya na kung gaano kadali sa kanya nakalimutan ka, kakayanin mo. At ipakita mo sa kanya na kaya mo siyang palitan ng higit pa sa kanya. Ngunit ito lamang ang ating dalhin, ang mga lessons na natutunan natin sa nagdaang relasyon. Maniwala ka. Maniwala ka sa kanyang mga kilos para sa iyo, ngunit huwag na huwag kang kumapit sa salita at sa mga pangako.